Dami, dami dito. Tapos yung gamot, ang gamot nila, ang cute nga eh, ganito. Tayo sa Pilipinas, bukod sa walang gamot, majority ng mga gamot ko wala po, wala po sa Pilipinas. Siguro sa mga sampung ini-injection sa akin, baka apat lang ang meron. Yung lima, hindi available. Bakit? Eh, Pilipinas, maliit na bansa. Mahirap na bansa, maliit pa. Bakit maglalagay yung mga magagandang gamot doon? Eh, wala rin naman bibili. Siyempre, ilalagay ng mga drug company magagandang gamot nila sa Singapore, sa Hong Kong, yung mga mayayamang bansa na kaya bumili. Diba? Let's say may produkto ka, doon nilalagay sa magagandang lugar, doon sa mga malls. So parang gano'n. Kaya sa Pilipinas, yun ang problema. Kahit magaling doctors natin, eh wala rin gamot na panlaban. Tapos pag dito, sa atin, di ba, pag binigyan ka reseta, kailangan ano, uh, bili ka muna sa Mercury, pila ka sa drugstore. Dito, sila na magbibigay, nakabigay na eh. Ayan, oh, naka-label na ganyan eh. Pagbigay, pag alis mo, bigay na agad lahat sa'yo. Para kang baby. Ito. Lahat nakabigay na, nakapack na, nakapangalan mo na. Kaya kompleto lahat eh. Actually, hindi ko na iniinom to, hindi ko na iniinom to lahat eh. Dati lahat to iniinom ko, pero ngayon halos wala na ako iniinom eh. Yung sa liver, di ko na iniinom. Okay na liver ko. Pampaihi, di ko na rin iniinom. Tapos na ako doon. Itong potassium, minsan-minsan. So, halos wala na ako iniinom ng gamot eh. Tsaka makita niyo yung kulay ko. Dati kulay abo na tayo eh. Dito siguro sa mahal ng injection eh, naayos na. So, malaking tulong, malaking ginhawa. Diba sabi ko sa'yo, ten out of ten yung pain ko. Dito halos, halos di ko maramdaman eh. Siguro one out of ten o ano, hindi ko maramdaman. Pero syempre, namayat tayo, kaya nagbi-build up tayo ng lakas natin.